At dahil ako ang may jacket, ako ang bababa. Auntie, good afternoon po. Kay Jason po.
Kay Podong.
Jay. Apa, apa.
Oo, tigilin lang natin muna ang ulan kasi hindi naman pwedeng
Ah, sige po, auntie. So yan, antayin lang natin yung ulan. Tapos, baba na sila dun. Kasi ito yung daanan nila, daanan ng tao. Wait lang natin. Auntie, may mauupahan po ba ng motor dito?
sa town yun, doon sa sentro. Pero meron naman kaming sasakyan na halimbawa iikot kayo, meron naman.
Apo. May payong kayo, auntie?
Meron.
Ay, sige po, susunduin ko na lang po sila.
Sige, baba mo na sila.
Susunduin ko na lang sila isa-isa.
Check muna daw namin yung kwarto. Tapos, para malaman kung all goods ba. Patilahin lang natin yung ulan. So ayan, paakyat na rin ako dun sa check namin. Kaso saan sila dumaan? Kailangan bilis ng konti. Nababasa. Eh. Sheesh. Saan sila?
Lakad ang puhunan dito.
<laughs> Oo.
Iwan na lang po.
Bundok eh.
Sige po. Thank you.
Salamat po. Miss ko yung gantong lamig, tol.
Ganda. Alam mo yung namimiss ko makita?
Kahoy.
Yung <laughs> pinewood na bahay.
Oo.
<laughs> Bango, may puno yung bahay, no?
Kahoy. Ganding nakakamiss.
Talagang maaamoy mo eh. Hingal ka na pagdating eh.
Ano na? Hingal ka na pagdating ka na talagang aamuyin mo.
<laughs> Sabi ah, ganda kwarto dito. <laughs> Talagang machichillax ka dito, no?
Tol, tingin ko kailangan natin talaga charge ng tripod.
So ayan.
Una, kain.
Anong oras mo na, Boss Makol?
Oras? Oras na para kumain ng lunch.
Lunch? <laughs> Anong oras na ba?
4:39.
4:39. So ayan, magkakot na tayo. Food trip ba?
Panganan.
Ah, ay inya ti mayat nga panganan ditoy.
Di mayat.
Lokal ah. Kan lokal. Jay pinaka naimas.
Anong mga madami Sagada bro? Sagada bro. Di ba ba? Ang pagkain.
Depende kami taste.
Ah, hindi ko ah. Kasi slaughterhouse.
Western
Ah, Western.
Yung co-op.
Sige nga Rod. Thank you.
Thank you. Sagada Bistro.
Sabi? Kanya-kanyang taste daw kasi, hindi siya maka-suggest.
Bagay, iba naman panlasa natin eh.
Oo. Sagada Bistro. Parang restaurant ah.
Maambonans!
Ah, oo nga, Western. Breakfast, starters, noodles.
Tingin muna kami sa iba, baka may iba silang specialties eh. <laughs>
Okay, let's go. Final answer na to, pare.
Final answer.
Oo.
No way. This is real. No, it can't be true. Maybe for someone else, but not for you. Still you pray.
So ayan, hanap daw kami ng coffee shop.
Yung itag nila dito, masarap ah.
Smoke.
Smoky na sweet.
Ganda dito ah.
Ito, pag brinubrew mo to, purple.
Oh?
Oo, purple ang color niya. Ano tong baak? What's baak?
Baak is yung kwan eh.
Chili paste.
Parang forever ka ng single, parang ganun.
Baak.
Baak. <laughs> Anong ibig sabihin ng baak?
<laughs>
Matandang binata. Eh paano pagka kapag ka babae po? Baak pa rin. Yun daw ang baak. Hindi nakapag-asawa.
Ah, okay.
Like a nightmare, but this time you don't wanna wake up. Pulls you in, it takes over. You just can't let go of the worst best thing that's ever happened to you.
At magpa-araw din eh. Si Boss Ace, oh. Kumikinang Boss Ace.
Bumaba na yung araw.
<laughs> Ha?
Bumaba na yung araw.
<laughs> Lumiwanag ang mundo eh. <laughs> Kubo pa sila sa taas, no?
Init.
Ito yung kubo-kubo nila dito. Alright, 9:30. Ito tayo ng cave.
Cave? Akala ko ba hanging coffin?
Ano muna? Okay, coffee muna.
Ah, hanging coffin ba? Okay, sorry. <laughs> So, ayan.
Mahirap na, unahin niyo yung cave.
May iwan dito si Boss Makol tsaka si Madam Jaisel. Yan.
Kaya enjoy kayo. Mahina yung kasama ko eh.
<laughs>
Sleep trip. Ang bango, pre.
Hmm?
Ang bango.
Ito gamitin namin sasakyan.
Mahirap akong pumasok eh.
<laughs> Gagapang pa siya eh.
Watch your head.
Dito ka.
Balon-balon, no?
Hmm.
Yung nakaisip ka din ng maganda. Thank you, Lord. Ingatan niyo po kami sa aming pag-enjoy, sa aming araw na gagawin. Ingatan niyo po din ang aming mga naiwang mahal sa buhay, kaibigan, at mga pamilya, O Diyos. Bless your name, O Father. We ask for your guidance and your protection. We love you, O Lord. In Jesus' name we pray.
Amen.
Church daw, church. Oh, voice behave ha.
Bababa na daw.
St. Mary the Virgin Church.
St. Mary the Virgin Church.
Tara, silipin natin.
Parang kaganda ng mga ano talaga. Yun yung mga na-appreciate ko sa church. Yung mga detail lang. Salamin, ng mga statue, ano.
Ah, ganda no? Parang ganyan na yun sa salamin, no?
Tapos yung bato niya dun sa altar, pre.
Ah.
Napakaganda. Ang ganda, tol.
Ganda.
Talaga. Tapos tignan mo yung mga glass, oh.
Kaya nga.
Ganda man.
Itlog. KitKat, oh. Kaya niya, chocolate. Sino't kadua tayo ka na?
Si Uncle Romeo.
Romeo?
Yes, Uncle Romeo.
Asan po si Juliet?
Juliet. Ay, hahanapin natin.
<laughs>
Ano pong nandito? Ah, hanging coffins. What? Oh, sarap sana kung may sticker, no?
Parang habang buhay ko babaunin tong atraso ko.
Oo. Totoo. Totoo. Unless babalikan mo at lagyan mo ng sticker lahat ng napuntahan natin na hindi ka nagdala.
Babalik. Babalikan ko to. <laughs>
Ay, di kaya.
Eh.
Tol, talo tayo ni Queen Vicky. Diyos ko naman.
Okay nga eh.
Okay. Lalaki daw mo yan.
Ha? Tatay.
Mahihinang nila lang. Ti kami no dati kali no garami dati may pansyon dito eh. Mating nga iaramidan dan di asawa niya.
Ah, matik.
Nakasagana.
Buy one, take one. Buy one, take one ang mga ano dito.
Gawa ng nicho.
Ganyan. Para sa partner nila yung isa.
Oo nga no.
Oo, yun daw yun.
Hindi uso dito ang till death do us part pare. <laughs> Kasi pati nicho.
Katabi.
Magkatabi kayo. Buy one take one.
Nicho buy one take one.
Ganun kalo. Ngayon naintindihan ko na kung bakit si Apo Whang-Od talagang hindi na nakapag-asawa after mamatay nung partner niya, no?
Ooh.
Hindi uso dito tol eh. Yung till death do us part. Till forever na talaga talaga.
Yung mga nicho na yan, free.
Free?
Ang gastos mo lang naman dyan is yung bibilhin mo semento, hollow blocks, bakal, ayun lang naman.
Hmm.
Yun lang ang gastos. Other than that, okay, wala. Wala kang babayaran.
Tanong ko lang po, di ba meron kasi yung mga kan, doon na sila nagpupunpun sa tabing bahay nila.
Lili. Ay, sa Kalinga po yun. Yun naman ang yung patay nila is sa bakuran lang. Dito naman is yung sinauna is hanging coffins or sa mga batuhan lang.
Hmm.
Yun naman dito at sa kabungad ng cave.
Oh.
Oh, bakit?
Yun ang kaugalian nila nun.
Tradition. Tradition.
Pero ngayon, andito na yung cemetery. Ayan na.
Oo. Pare, pare ako.
Ay, naruwam na kita tao, ang dahil didilaw.
Kayo, kayo, oray.
<laughs>
Oo. Amo.
Ta, isa ti inturo ni Lola kanyak idi.
Amo na kita eh.
Ah.
Dapat ti kontak na kita, di ada dito.
Kaya?
Ngayon pwede na ako mag-request, no?
Nang.
<laughs> Kung saan ako ipupunpun. <laughs>
<laughs> Nalokokan ka ah.
Tol, dito pala may signal.
Sa 44 noon, may mga taga Mountain Province.
Opo.
Mismong taga rito, ayan po ang puntod.
Ah.
Isa sa namatay sa nasa 44 noon.
Sa 44?
Opo. Ito.
Ooh.
Request kasi ng pamilya niya na iuwi nila rito para mas malapit nilang mabisita.
Oo.
At saka ang undas dito, bihirang gumagamit ng kandila, ha?
Ano nga yung ginagamit?
Kahoy, mga pinutol-putol na ganito. Kaya,
Akasla
Salang?
when the gay.
salong. Ah, ganda.
As lang a bonfire place dito eh. Tapos ti awag na ijay kasi panag-aapoy.
One, one. Wow.
Di undas dito isot awag na di panag-aapoy.
Oy. Pinag-aapoy.
Hindi naman po delikado yun na baka kumalat yung apoy,
Ay, hindi naman po.
Hindi, green eh.
ganun.
Hindi, at saka malilinisan naman muna to bago pagsapit ng undas.
Oo.
Oo.
Panag-aapoy. Ah, nagpintas na pen. Uy.
Presko, no?
Grabe yung signal nila, full bar.
Nagda-data.
Duwa-duwa pa yung tower dito.
Ayan.
Well,
<laughs>
Bali, dito yung creek, aging gana di Lumiang Burial Caves. Halos lunglungon lang siya dito baba. Makita mo, isuksok lang ka di bato.
Aya?
Imun una pa dito kaysa dito naka. Tapos di bungad ti cave, imun una di giyay.
Tagalog.
Yung
<laughs>
Sige, Tagalog na lang.
cave daw, sinisiksik nila doon yung mga
Kabaong.
Coffin.
kabaong. Nauna pa daw yon kesa yung
Hanging.
Dito.
hanging.
Baka kasi napuno na yung cave.
Ah, hindi naman po.
Tsaka sinabit.
Marami pang space.
<laughs> Parang,
Doon kasi sa Lumiang is po patong-patong. Dito naman is nakahang lang siya. Tapos dito nakasuksok lang sa mga batuhan.
oo, sinuksok lang. Pero coffin pa rin siya.
Opo.
Di magtanga madadal yung coffin.
Narigat nga madadal ti lungon no kastoy nga bato, limestone na lamiit.
Limestone, oo, oo. In fairness, dahil nakakaintindi tayo ng Ilocano, mas naiintindihan natin yung culture.
<laughs>
Kawawa yung mga hindi nakakaintindi. Lalagyan na lang natin ng subtitles yan.
Danto nga sa rukod ano di. Nga sa rukod di.
Pare, solid view, pare.
Ganda ng view, oh. Lalaki ng ano, puno, open.
Amazing. <laughs> Amazing.
Solid, man. Solid. All you can hear are bugs, pare.
All you can smell.
Are trees.
Hey. Ba't po pine one?
Pine one kasi mag-isa lang yun.
Okay.
Ah.
<laughs> Last mo na yan.
Galing, uncle, ah. Last mo na, uncle, ah.
Marami po. Bali, ayun na po yung sadya natin. Ayun po yung hanging coffins. Kaya pagbaba natin doon, minimize po natin yung ingay. Ang ginagawa kasi dito, lahat ng mga pag may libing, may ililibing dyan, mga babae at bata dito lang sila, hanggang dito lang sila. Yung mga lalaki kasi magtatrabaho. At mauna po yung kabaong na dadalhin doon bago yung bangkay. Kasi sila ang gagawa ng scaffoldings na patungan nila para maiangat yung kabaong. Kapag hapon na yun na, dadalhin nila rito yung bangkay na nakabalot lang ng kumot
Nakabalot ng cloth.
Kumot.
na puti.
Woo! I can see it. Sangi-sangi eh.
Kasi pag
Ah, malapit lang. Kaya.
Lapit lang.
Kita ko na.
Nasipat mo na.
sa mga batuhan, marami rin mga kabaong. Ayun po. Kasing kulay na ng mga bato yung mga kabaong na nakasuksok lang dyan.
Ay, oo.
Ah, oo nga, ayun.
Oo, ayun o.
Tapos para mas kita nyo ng malapitan dito.
Uy, ang sakit sa paa nito.
Uy.
Ba't doon?
Para mas malapitan with helmet.
May titignan lang tayo. Ingat. Up.
Para makita mo.
<laughs>
Sige. Hindi tayo kasya eh. Yung puting kasi. Baka magdadamayan tayo.
Bakis. Ano po yung bakis?
Oo. Bakas mo kat monkey.
Monkey. Ano yung helmet?
Di man.
Dito.
Dita dua.
Dito ah.
Ah, pero totoong ano yan?
Nga nakapatong. Oh, talaga. Totoo yan.
Solid ah.
Ano, gusto niyo i-try?
Hindi.
<laughs> Pass. O, diretso na tayo doon. Okay.
Closer, closer.
May ti weekdays kami mayan dito, karkaruno pamilya gami.
Well?
Tano weekend kami, talaga marami ng tao. Minsan nga yung cave talagang nagta-traffic na dito rin pag weekend nagta-traffic din dito. Hindi lang sa Maynila may traffic or sa Baguio, dito rin sa Sagada. Pero tao ang nagta-traffic, hindi sasakyan.
Lalim eh. Ay, hindi pa.
Ano pang pundasyon?
Pang poste.
Amoy na amoy mo talaga dito yung kwan, no?
Salang.
Salang, yung pine tree.
Ure mo dyan, ay sa bagay dyan Baguio bimasitan.
Uy, hanunay. No kayat mo, mapangkadjay luwakan.
Wen dagay, madayukan. Hangaslay dating ijay lang mismo ket adun.
Aglukat ka lang titawa, maangot mo.
Kape.
1989 nga da di Trinidad ket may adu pay lang ti kayo di. 1989.
Uy, may kape, oh.
Ayan, Arabic and coffee.
Ano pong kape yan?
Arabican coffee.
Arabica.
Arabica.
Sosyal ah.
Ang Robusta buka.
Ano sinasabi ko sa'yo?
Pabuka.
Kung paitukan sana na tayo, mas maraming makikita mga kape dyan.
Ah, iba-iba rin ang postura ng kanila.
Ano ito? Ito, bukol-bukol.
Ah, dagito lang.
Ito lalaki oh, no?
Bunga ti han. Kami <laughs> kan kanyan. Di ka mo katigit sa baling lugar baka kan kanyan daman data.
Yung Jimmy na mas malalaki pa dyan. Mga ganyan.
Isuda mo lang mga harvest di akin kape man lang suda mga harvest.
Teka lang, antayin ko yan. Hindi pwedeng bagal. Dat dire-diretso, nabibitin yung tuhods ko.
Isa-isa na sa sinasampa, di ba?
Oo.
Mas nakakapagod.
Kata sidigan ada kayo dito yun. Dito lang mo ti masangat. Agsinukat kayo na ano.
Medyo madulas, tapos matirik.
Bulod na yung phone mo, ma'am. Takdar ka lang dito yun. Try nga natin. Bagak lang nag-adjust ka. Excuse, sir.
Ay!
Mawalang galang lang daw po.
Meron palang picture wall dito, boy. Oh. Baliktad.
Okay, ma'am. Okay na. Tingin sa akin. 1, 2, 3.
May pa-picture wall si Kuya.
Di ba ang photo wall? Ikaw yung gaganon.
Oo.
Ngayon baliktad. <laughs> Yun, papalabas.
Try nga natin. Postura, postura. <laughs> Aray, aray, aray. Parang ang nakascope dun ah. <laughs>
Parang ganun pa rin.
Ah, perfect! Sabi ko sa'yo.
Oops. Boses natin, ha. Adatoy tayo na. Di makipila tayo dyan. Ano ka. Makapicture di mo na sumublat tayo.
Pwesto nga kayo dalawa ni Kuya Chad. Titignan ko lang kasha. Yun.
Yung mabalin tayo dito, dito lang adiso.
Isinasabit lang pala, no?
Hanging garod. Adda ba nga hangin na hindi nakasabit?
Dito gamin, dua ti ginagan ti tao dito, di ba? Igorot name kinako. Di isun na ikabkabil ito eh.
Ito ay ano pa, uncle? Currently ginagamit pa din?
Ay, hindi na po, sir.
Last, so yan, last na yung mga nandyan.
Talaga wala na. Yung huli dyan is 2010, December ata yun.
Bakit nga?
Pinayagan dahil hiling na eh. Ganun naman dito eh, pag talagang hiling mo, gagawin eh.
Dito mo talaga makikita how closely knit the community is eh, no? Una, libre yung libingan. Naka-reserve pa kagad yung sa asawa mo. So dito talagang pundasyon ng komunidad nila ay pagiging strong as one. Gaya ng sabi ni Kuya kanina, basta ni-request mo, gagawin nila.
Ah, oo.
Di ba?
Oo.
Isipin mo hindi na ginagawa yung hanging coffins, pero pag ni-request mo, gagawin nila para sa'yo.
Kung gusto mo.
Gagastusin mo lang yung pang-nicho, yung panlibing mo, pero the lupa and everything else, libre. Mga taga-Sagada, they thrive being one whole community, as one.
Unity sila, no?
Unity, pare. That's the key term. They are united. They respect each and everyone na nandito. Yun yung nagustuhan ko dito sa Sagada na. Bukod sa weather, bukod sa ano, nakikita ko na talaga kung gaano sila ka-close, gaano ka-tight. So ngayon, pupunta na tayo sa caves. Nag-request ako kasi medyo umiinit na yung tuhod ko. Nag-request ako medyo slight, slight light.
Light.
<laughs> Pero gaya ng pagmamotor, pre, ang light trail, hindi light trail. <laughs> Budol.
Budol.
Let's go!
Eto na. Stairway.
Ingat sa pagbaba. Wait lang, pacheck lang natin yung attendance natin. Lima, may isang prinsesa, pat nga prinsipe.
Wala tayong time na kumain sa loob, so if possible, keep that once you enter the cave.
Alright.
Yes. Okay.
Patingin din.
Po.
Punta kami sa town proper para mamili ng supplies. Hindi na kami sumama sa ano nila, sa tour kasi pang third time na namin ito ngayon.
So lahat nagawa na rin naman namin.
So, oh, nagawa na namin lahat. Kaya na nila yun. So, okay, nakita kaming store, consumer store, supply run. Ang dami.
Ate, ito po yung public market. Public market po.
Sa baba po, ma'am.
Pababa po kami dyan. So wala pong parking doon na po.
Basta bumaba kayo, may ano doon. Wala.
Okay, sige po. Salamat po. Ayun na nga po. Asan na yung asawa ko? Ayun. <laughs> Sasakay na agad sa tricycle. <laughs> At nakahanap na agad ng tricycle.
Layo eh.
<laughs> Let's go. Tok-tok. Makitid kasi yung mga kalsada dito kaya naghanap kami ng parking. Kaya lang, malayo. Siyempre, unang hinahanap ng asawa ko, tricycle. <laughs>
Pababa dyan.
Ah, okay po.
Thank you, kuya.
Ayun. Salamat, kuya. Dito daw ang palengke pababa. So, hindi mo talaga siya makikita. So, hindi mo siya malalaman hanggat di ka nagtatanong. Ito na po yung ano nila, wet market.
Yan na po. Opo.
Ayan, pwede na po yan.
4:30.
Opo. Lakad siya.
Super init.
Lakad. Walang tuktok. <laughs>
Hello, Nay. Hello. Magkano po kilo ng Indian mango? 50 lang. 50? 2 kilo. Thank you po, Nay.
Yung mo, oh, akyatin mo. Napakataas. Haba pa niyan. Ayan na nga po.
Sa church po dun sa may parking.
Dito din sila galing, babe, eh. Ayan o, dyan o. Di ba dyan ang start? Ayan o, dyan ang start.
Tingin mo sino pinakamahirapan sa kanila, babe?
Saan? Sa Sumaging Cave?
Oo. Sobrang challenging yun, di ba?
Sa tingin ko si Madam kasi girl siya.
Uy, grabe ka naman. Ano naman si Madam Strong, yun nga yung ano ko eh. Kapag kaya niya, kaya ko din. <laughs> Tingin ko si ano, si paring Ace. <laughs>
Si ano, Apo Buwang Ace.
Kasi ano eh, alam niya na eh. Kaya ayaw na niya sumama. Alam niya na baka di niya kayanin. 12, 1, 2.
Feeling ko, si Vicky. <laughs> May tama tuhod nun eh. <laughs> Eto na.
Ah, and baka tsaka baka di siya mag-shoot sa mga maliliit na butas.
Ah, hindi. Siyempre hindi siya dadaan doon.
Pero mag-e-enjoy yun.
Oo, mag-e-enjoy sila ron.
Mag-e-enjoy sila for sure.
Hindi naman ganun siyang nakakapagod kasi malamig.
Oo.
Bakit?
Ito naman, nakita ko na yung cave. Padilim na.
Ito na nga, bungad na.
Wow!
Sheesh.
Solid!
Sheesh.
Okay, welcome to Sumaging Cave. Sumaging Cave po is meron siyang tatlong parte. Ang unang part, pinaka-exciting part, ang madadaanan natin is ganito, makinis na bato. Sa second part naman is doon yung palalawakin ang imahinasyon kasi iba't ibang klaseng rock formation ang ituturo ko at kayo na po ang bahala kung anong klaseng rock formation. Sa third part naman is optional kasi yun po talaga ang matubig, lalo na lalo na ngayon tag-ulan. Pero makakarating tayo sa third part kasi andun yung pinaka-highlight ng Sumaging.
Hey! May nahigop ba?
May nakapasok. Ang init pala.